<laughs> Salamat. Excuse me po, kalikasan.
Baka poison ivy to ah. Mamaya poison ivy to.
<laughs> Oo.
Hindi naman siguro poison ivy yan, no?
Hindi naman.
May poison ivy ba sa Pilipinas?
<laughs> Wala. Lokal to eh.
Oh, lalangoyin naman. Lalangoyin. Ito yun. Hawak na siya tubig.
Oh guys, si naman!
Okay!
River!
Langoy-langoy din!
Paano to?
Pabahuan!
Uy, paano to? Seryoso?
Seryoso.
Documentary!
Marunong ka ba talaga pumunta dito?
Oo nga.
Oo.
Saan tayo tatawid?
Hindi kasi yan yung dinaanan natin eh. The dangerous way yung
Dapat doon tayo sa tinamaran kanina.
Uy, saan tayo tatawid?
atin eh.
The dangerous way po. Sa lubay, tara.
Tara, maghugas tayo kamay na doon.
Nandito po kami ngayon sa Ilocos Norte.
<laughs>
<laughs> Mag-interview po tayo ng ilang mga tribo. Ay, ng mga katutubo.
Cast away. Uy, picture tayo muna. Kunin ko lang yung camera ko.
Ikaw po.
Kunin ko po yung camera ko. Huwag na.
Ito na yung daan.
Ikaw po, ma'am.
Ah, okay na naman. Sanay naman ako dito. Mga kinakain lang namin mga gulay.
Ah, mga gulay.
Okay lang ito ah.
Tanungin mo nga,
Kainin natin to.
Sige, titignan po natin.
kuya!
Tara, tara lang tayo.
Doon na lang tayo.
Masarap. Gusto mo?
Mukhang nakakatakot dito eh.
Ah, sige, kayo na lang po. <laughs> Salamat. Kayo po, kamusta na po ang tribo niyo dito?
Ay, ako ba?
Hindi! Yung babae!
Siya!
Ah, ikaw po, miss!
Miss! Sexy!
Kamusta po ang journey?
Journey!
Journey. Journey naman tayo, te.
Journey!
Wait lang, wait lang. May picture ako lang yun.
Sa cruising?
Maganda. Journalism?
Uy, makiride, makisakay tayo.
Oo.
<laughs> Tara.
Pahatid na lang po kami dun sa kabila.
<laughs> Oh, may ahas doon. Joke.
Sandali lang ah.
Hindi, ikaw yun. Catherine, ahas ka. <laughs>
Tapos bike pala ng iba yung bike pala sa sarili.
Kamusta na po ang tribo niyo dito?
Tapos wala pa ng rentahan. <laughs> Ayos naman. Sakit sa kamay.
Aray ko. <laughs> Napakaganda ng isla ng Ilocos Norte.
Ay, isla! Isla.
Marami mga tribo ang nagsama-sama para sa magandang kultura.
Ganda. Wala lang. <laughs>
Oo nga.
Masyado na po ko iniikot ng isang lalaki.
Mag-submit ka kapag gano'n. Tara!
Tara, dalian na natin.
Saan tayo pupunta?
Picture muna kayo, dali.
Bakit dito tayo papunta?
Ay!
Hindi ba dapat dito ah?
Bakit naka-night mode to si Trisha talaga? <laughs>
Picturean mo ako. Pero yung silhouette lang. Tulad nun.
Hindi ka makasiluwet dyan, ka pa. Doon ka sa may damo.
Ayoko na.
Hindi ka makasiluwet eh.
Parang King Kong. You know, yung
Yeah, yung buwan.
<laughs> Mukha ang ano, no?
<laughs>
Ano naiisip mo dyan?
King Kong.
<laughs> Iba naiisip ko eh.
Yung King Kong na nakagano.
Ako iba naiisip ko dyan.
Masyadong maaraw.
<laughs>
Masyadong masani.
Sunny. Malungkot po masyado dahil
Nagluluksa si Micah.
wala si Chris.
Yes!
Walang hiya ka pag ito natapon ko. At ito po ang nag-iinarting babae. <laughs>
Game, game, game. <laughs> Game, dali, dali, gano'n ka na. Itaas mo pa yung kamay mo.
Ah!
Ito po ang kasalukuyan nangyayari ngayon sa isang baliw na tribo.
Photoshoot. Uy, steady ka, te.
Siya po ay nag-aalay ng mga kamay para sa Diyos ng araw.
Nawala yung buwan.
Para po siya ay umitim at gumanda ang kanyang cutie.
Uy, nawala. Nawala yung buwan.
<laughs>
Okay, tinakpan.
Tinakpan, tara na.
Tara.
Ay, naagi.
Ito na lang, Marjo.
Napakarami pong tao sa Ilocos Norte.
<laughs>
Sa Ilocos Norte, Marikina Riverbank. Tignan po natin ang sitwasyon.
Sakay tayo dun, oh. Wala na akong pera.
May isa pong building na naligaw.
May langaw eh.
At napakaganda ng kalangitan.
Oh.
Tubing.
Two men, two. Picture kayo, dali.
Future.
<laughs> Ako din. Ako na lang mag-isa. <laughs>
Uy, bukas yung bag mo. Hindi mo ba alam na bukas yung bag mo?
Hindi alam.
Baka manakawan ka ng mga langaw.
Mga tribo.
Mga tribo.
Paano i-zoom? To?
Hindi, lapit ka.
Gulo ng buhok ko.
<laughs>
Pwede tingnan yung...
Para-parang Wow! Ang dami laruan sa taas! Oh, may isa pong mapaglarong bata.
Tara!